Nakipagpulong ngayon ang mga matataas na opisyal ng Energy Regulatory Commission sa mga miyembro ng Gabriella, kasabay ng kilos protesta na isinagawa ng nasabing grupo sa harap ng E R C kaninang umaga. Dumalo sa nasabing dialogo si E R C Chairperson Zenaida Ducut, Commissioner Alfredo Nun, Commissioner Gloria Taruc at Commissioner Josefina Asirit.
Palagay namin bilang kinatawan ng sektor ng kababaihan, concern talaga namin itong pagtataas ng utilities. And in fact, uh, sabi nga namin, sa gitna ng mga uh, kahirapan ngayon, ano, yung crisis dulot ng poverty, itong hanggat hindi nationalize itong ating uh, industriya ng power, nasa likod at nasa likod talaga niyan ang mga negosyante at yung mga pribadong may interes sa tubo, um, na magiging kasangkapan, ang magiging patuloy na kasangkapan ang E R C na maglingkod doon sa interes ng itong mga negosyanteng ito.
Maliit na lamang, wala pang piso ang kanyang uh, magiging pagtataas kung sakaling ito'y papayagan ng E R C. At ito'y dadaan sa pagdinig kasi ito'y hindi nasaklaw ng AGRA, kaya't uh, maaari naman po kayong makalahok doon sa petisyon na yan ng Meralco nang sa ganun ay marinig din yung inyong uh, uh, sentimiento at uh, ma- makasama sa pagre-resolba ng E R C.
Nauna nang inanunsyo ng Manila Electric Company o Meralco ang dagdag singil na eighty-nine centavos per kilowatt hour na ipapataw ngayong Abril dahil sa mataas na generation charge na ipinataw ng mga power producers sa mga distribution utilities. Samantala, nag-file din ng resolution sa E R C kaninang umaga si Bayan Muna Representative Neri Colmenares laban sa eighty-nine centavos power rate hike ng Meralco.
Ginigiit namin sa E R C na pending ng results ng investigation nila doon sa nangyaring uh, kolusyon noong November at December during the Malampaya shutdown, huwag muna silang magbigay uh, ng due course sa anumang rate increase ng Meralco kahit April man yan or May, uh, at da- dahil uh, hintayin muna ang resulta ng investigasyong yon. Uh, at hindi natin alam kung ang presyo ba ngayong April at May, eh baka naman nagpatuloy pa rin yung mga irregularities at mga kolusyon na naganap noong November at December.
Mainam din daw na kilatisin ng taong bayan ang bawat power rate hike na ipinapatupad ng Meralco.
At ang demand namin dyan sa E R C na ang refund dyan, kung pag mag-file kami ng opposition na, uh, i-refund yan uh, at dapat eh, hindi hinayaan na tumaas. Plus hiningi namin, pag may irregularity doon, dapat ang refund kasama yung interest.
Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.